Grabe guys yung daan. Medyo natatakot ako sa daan dito. Kasi ano, hindi siya kalsada guys. Lupa. Ganyan yung daan guys. Lupa lang. Lupa.
Kalsada pa rin.
Ayan, malapit na tayo sa dagat. Ay, sa lawa. Probinsyang probinsya guys. Wow. Dito na tayo.
Yung mabasa-basa sa kahoy, balete. Yan yung may nalunod na mga bata. Oh. Di ba?
Diyan na do, diyan nalunod?
Oo, yan.
Kailan?
Dati.
Dito na tayo?
Dito muna.
Dito na lang.
Overlooking, looking over.
Ah, overlooking.
Tignan mo yung bulkang Taal, nag nagbubukas ng, ay nagbubuga ng uso.
Nagbubuga na na ano.
Yosi.
Hi guys, nandito tayo sa lawa.
Diyan yung nalunod eh.
Saan yung pinupuntahan yung malapit sa ano?
Mamaya, dun sa kabila.
So, ayun yung Bulkan Taal guys.
Saan nga to yun? Doon na.
Bulkan Taal.
Yung puro bata.
Hindi ka nag-live, mag-live ka.
Hindi nga ako nakalabo. Wala akong Facebook eh.
Hindi, sa YouTube.
Wala, di ko dala. Lobat. I- I-upload ko na lang ito mamaya. So, ayun, andito tayo guys sa lawa. Saan yung may nalunod na bata?
Diyan, yung ano yan, lugar na, yung pinagdaanan na ito.
Bakit?
Doon nga nalunod, malalim yung lugar na yun.
Bakit nalunod?
Hindi nakahinga.
Tanga. <laughs> Ayan guys, lawa ito.
Sa ilalim ng tubig.
Hindi ba ito dagat?
Sa kabila pa yan ito.
Ay, nanalo.
<laughs>
Rapper sila.
Ayan, nandito tayo sa lawa. Medyo mainit nga lang guys. Oh, di ba? Ang ganda ng view. Oh. Not just ka. Picture tayo. Just ka tingin. Ayan na, reflect.